Just love me.
Sa pinagdadaanan lately ni Janine Gutierrez, walang ibang sumuporta sa kanya kundi ang boyfriend niyang si Jericho Rosales.
If I didn't ride blade on curve, would you still? If I been my mind at work, would you still? Keep it a hundred, I'd rather you trust me than to keep it a whole one hundred.
Sunod-sunod ang nawala sa buhay ni Janine. Una ang kanyang mamita na si Pilita Corrales. At sumunod naman ang kanyang mamagay na si Nora Aunor. Ngayon ang kanyang ninong tito na si Ricky Davao. Kaya naman kung tutuusin ay grabe ang kanyang pinagdaanan emotionally. Dahil sunod-sunod nga ang nawala na mahal niya sa buhay. Pero sa gitna ng mga pangyayari ay nandyan lagi si Jericho Rosales sa kanyang tabi. Kaya masasabi natin na talagang bagay silang dalawa. Through thick and thin, para na silang tunay na mag-asawa. Dahil hindi iniiwan ni Jericho si Janine sa gitna ng pagdadalamhati kahit very busy siya sa pagsushooting ngayon ng marami niyang pelikula, especially ang pelikulang Manuel L. Quezon. Sa kanilang latest interview ay talaga naman kikiligin ka dahil sabi ni Jericho ay for keeps na talaga itong si Janine at mukhang siya na ang susunod niyang pakakasalan at siya na ang magiging forever niya. Ating alamin ang buong detalye. Alam naman natin na marami nang napatunayan si Jericho Rosales at isa siya sa pinaka-versatile and brilliant actors sa panahon ngayon na talaga naman hinahangaan ng karamihan dahil sa husay niya sa pag-arte at magaling din siyang umawit. Kaya hindi na magtataka kung bakit marami din ang nalink sa kanya at marami ding mga sikat na celebrities ang naging girlfriend niya. Tulad na lang ni Kristine Hermosa na talaga naman tinangkilik ang kanilang love team, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa ibang parte pa ng Asia. Dahil sikat na sikat sila dahil sa teleserye nilang Pangako Sa'yo. Sila rin ang one of the hottest love team during their time na naging girlfriend niya rin si Kristine Hermosa. Siyempre, naging girlfriend niya rin ang napakasikat din noon na si Heart Evangelista. Pero sila ay nagkahiwalay hindi dahil sa third party, kundi dahil nga sa hindi boto ang pamilya ni Heart kay Jericho. Until ma-meet na nga ni Jericho ang kanyang forever na maituturing. Ito ay walang iba kundi ang model na si Kim Jones.
Sila ay nagpakasal at talaga naman matagal din silang nagsama bilang mag-asawa. More than a decade. Until inamin na nga nila na naghiwalay sila. No third party involved. Ayon kay Jericho, mutual decision nila ang paghihiwalay at hindi na nila inamin kung ano talaga ang real score kung bakit sila naghiwalay ng kanyang dating asawang si Kim Jones. Pero ang importante ayon kay Jericho ay magkaibigan pa rin naman sila ni Kim. Until nagtagpo nga ang landas nila ni Janine Gutierrez dahil sa ginawa nilang teleseryeng Lavender Fields. Pero bago naging boyfriend ni Janine si Jericho, ay nagkaroon muna rin siya ng mga past relationship. Tulad na lang ni Elmo Magalona na anak ni late Francis Magalona. Medyo tumagal din ang kanilang relasyon. Pero may mga issue-issue noon na nananakit daw itong si Elmo Magalona, kaya sila nagkahiwalay. Naging boyfriend niya rin, walang iba kundi si Rayver Cruz. Tumagal din ang kanilang relasyon at naging close pa nga si Rayver sa pamilya ni Janine. Unfortunately, sila ay naghiwalay. Until nalink din siya kay Paulo Avelino, pero wala naman silang kinumpirma tungkol sa kanilang relasyon. Ang alam ng iba baka M U lamang o mutual understanding ang meron sa kanila ni Paulo Avelino. Until nagtagpo nga ang landas nila ni Jericho Rosales dahil sa ginawa nilang Lavender Fields na teleserye. At dito na nagsimula ang love story ni Jericho at Janine Gutierrez. Paano ba nagsimula ang kanilang pagmamahalan? Ating alamin. Ayon sa kwento ni Jericho, nagsimula iyon dahil sa Lavender Fields na niyaya niya si Janine para magkaroon ng script reading at niyaya niya itong mag-coffee. Sabi ni Jericho, niyaya niya ito kasi first time niya nga makakatrabaho si Janine Gutierrez at kailangang maiportray nila ng maayos ang kanilang role bilang married couple. At dito, na-enjoy ko ang conversations namin. At tinanggap naman ni Janine ang invitation ko. At dito na nagsimula ang lahat. Akala ko nga noon ay bata pa ni Janine. Sabi ko nga hindi ako manliligaw ng isang bata. Pero nung malaman niya ang totoong edad ni Janine at ginugol daw niya ito, sabi niya ay pwede. Kaya dito niya na pinursue si Janine Gutierrez.
To make the long story short, naging sila na nga ni Janine Gutierrez. At sila ang tinuring na one of the hottest celebrity couples in the Philippines. Dahil sa kanilang relasyon ay naging close din si Jericho sa pamilya ni Janine Gutierrez, both sa mother side and father side. Makikita naman dito na nakikibanding pa nga si Jericho kasama ang pamilya ni Janine Gutierrez. At hindi lamang yon, in-invite pa ito ng birthday ng mamita ni Janine na si Pilita Corrales. At si Jericho rin ang nandyan sa tabi niya through happiness. Kaya naman, when it comes to sadness, sa biglang pagpanaw ni Pilita Corrales, si Jericho pa rin ang nasa tabi ni Janine Gutierrez. Na unang namatay ang lola ni Janine na tinatawag niyang mamita, walang iba kundi si Pilita Corrales. Buti na lamang bago mamatay si Pilita Corrales ay umattend pa si Jericho sa birthday nito lately. Kaya nagkakilala pa sila ni late Pilita Corrales. Nandyan si Jericho sa tabi ni Janine noong time na nagluluksa ito sa kanyang mamita. Although very busy si Jericho sa pagsushooting ng Manuel L. Quezon, ay talaga naman hindi niya iniwan ang kanyang girlfriend na si Janine sa gitna ng kanyang pagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang mamita. Pero lalong nadagdagan ang kalungkutan ng kanyang girlfriend dahil after namang mamatay ni mamita niya na si Pilita Corrales, sumunod naman ang kanyang mamagay na nanay ng kanyang inang si Lotlot de Leon. Ang kwento nga ni Janine, kakauwi pa lamang nga nila dahil nang mailibing ang kanyang mamita, nang hapon din yun ay nagbook pa nga daw muli ang kanyang kapatid dahil pumanaw naman ang kanyang mamagay. Kaya naman syempre, kahit sino naman ay talagang manghihinaan ka ng loob. Buti na lang nandyan si Jericho Rosales para bigyan siya ng lakas ng loob na harapin lahat ng pagsubok at kalungkutan sa pagpanaw ng dalawang lola niya na si Mamita at ang kanyang mamagay. Kaya naman tinuturing silang power couple dahil para na nga daw sila mag-asawa. Dahil through bad times, through sadness and happiness, ay nandiyan sila sa isa't isa para damayan lamang ang nalulungkot at kung sino man ang nagdadalamhati.
Kaya nga naman nagtutugma ang sinabi nga ni Janine Gutierrez when it comes to relationship. At ang sabi niya, at the end of the day, whatever relationship you have is between you and the other person. You have to have a good foundation and trust because it's a partnership. Ayon pa kay Janine. Sinamahan nga muli ni Jericho Rosales ang kanyang girlfriend na si Janine nung umattend sila dahil nga binigyan ang kanyang lolang Mama Guy ng merit ng President of the Philippines na si Bongbong Marcos. Binigyan si Nora ng Presidential Medal of Merit para sa namayapang superstar at national artist na si Nora Aunor. At tulad nga ng sinabi ni Jericho, how one couple learns to communicate and understand each other usually occurs during difficult times. That's the whole exercise of getting to know your partner. It's all about understanding how each one receives and gives. O diba naman? Tama naman ang sinabi ni Jericho na dapat nandyan ka palagi. Kahit na ito ay pagsubok, dapat walang iwanan. Dapat nandyan ka lang palagi para suportahan ang iyong partner. Kaya naman marami ang natutuwa sa relationship na meron ngayon si Jericho at si Janine Gutierrez, especially ang kanilang fans na tinawag nga silang Econin ng mga fans. Kaya naman sila ay tinuguriang power couple ng mga fans dahil sa napaka-low-key lang ng kanilang relationship at nandyan sila para sa isa't isa through sadness and happiness. Yan ang nakita ng mga fans na talaga namang hinangaan nila si Jericho na hindi niya iniwan si Janine during that time. Kaya naman ang wish ng mga fans, sana mauwi sa forever ang kanilang relationship. At yan ang ating aabangan. Hanggang sa muli, bye!